Hello everyone! Good morning! Alam nyo ba guys, na maliban dun sa isang account ko na blinak ni Meta dahil uh, nag-share daw ako ng unoriginal content, na copyright pa ako. Ayun. Ang dami kong uh, violation dun sa isang account ko. Dahil nga hindi safe. Hindi ko na i-save yung account ko. Yan. Kahit itong ano ko, itong gamit ko ngayon, itong account na to, ay marami ding uh, nagkaroon din ako ng unoriginal content daw. Pero hindi naman ako nag, nag-share ng unoriginal content, kundi video ko lang, at yung sa mga kasama kong nasa group chat ay original audio naman yung gamit nila. No copyright naman yun, pero bigla na lang akong nagkaroon ng violation ng dahil sa pag-share. At ngayon, uh, ngayon guys ay uh, tips ko sa inyo, kasi itong account na to ay na-restrict, ay nagka-violation, nagkaroon din ito ng violation na hindi ko naman alam. Hindi talaga ako nag-share ng unoriginal content. Pero ito, uh, safe na safe na ito ngayon. Kaya, ang tips ko sa inyo guys, i-set yung moderation assist nyo para safe ang account nyo. Uh, maprotektahan sa unoriginal content. Kung makashare man kayo ng unoriginal content, yan. Uh, maka-message man kayo ng hindi magandang salita ay madidelete agad. Malalaman nyo agad kasi iyan ay uh, may notif, may notif kayo, inonotif, inonotify tayo ni Facebook na itong salita na to ay against sa community standard. Yung post mo ay uh, may copyright. Uh, yun, punta ka lang sa Facebook. Tapos, post, uh, may tatlong guhit sa right side above. Uh, Yun ang i-click mo, tapos uh, pindutin si dashboard. Pagdating ni dashboard, hanapin si moderation assist. Yun ay ise-set mo lahat. Sa akin kasi yung ten na ay iniset ko eh. Kasi lahat-lahat na, uh, lahat-lahat na yun, protektado na ang Facebook mo. Hindi ka na, wala ka nang dapat ipangamba. Uh, hindi natin alam yung mga mini-message natin na mami-misinterpret ni Meta. Yun ay isa din yun. Kasi para sa atin hindi masama, para sa atin hindi, hindi bad, pero kay Meta hindi na pala yun uh, maganda. Kaya mapoprotektahan sa lahat ng oras, lahat ng bagay na hindi allowed ni Meta. Kaya ito ngayon, yung, yung Facebook account ko ay safe na safe. Kaya pagkatapos nung moderation assist, pagkatapos yung, yung arrow, yun lang i-click nyo. May makikita kayo dyan, mag-a-appear lahat yon. Pagkatapos nun, wala kayong dapat ipangamba kasi ito ngayon, naka, uh, naka-share na naman ako or nakagawa ako ng video na naka-copyright yung audio. Ayun. Na-delete ko agad. At salamat sa moderation assist na pinapaklik sa akin ni Meta kasi nag-appear yun sa Facebook ko. Nag-appear yun na uh, dun sa may, basta dun, basta nag-appear yun na ipapaset yung moderation, moderation assist. Kaya sinet ko na lang. Ayun, pasalamat din ako na uh, nagawa ng paraan at protektado na talaga. Hindi na ako basta-basta, hindi na tayo basta-basta maka, uh, makapag-message. Kung meron din mag-message sa atin, may mag, uh, may magko-comment sa post natin na hindi maganda, ayun, poprotektahan din nila. Poprotektahan din ni Facebook. Um, kaya, thank you, thank you Facebook. At huwag kayong susuko, mga big content creator. Ayan, chill lang, lalo na sa mga katulad ko, mga nag-uumpisa pa lang. Ito, bagong ano ko lang to eh, bagong account ko. Kasi yung isang account ko ay blinak ni Meta. Dahil nga doon sa hindi ko na set yung moderation assist. Ah, marami daw akong violation doon. Kasi ako, pag may nagustuhan akong video or mga post na nagugustuhan ko, sinishare ko yan. Hindi ko naman alam na ganun pala.
Hindi ko alam na ganun pala, may, may mga may copyright, yun, unoriginal content, kahit sinishare mo lang, ayun, nagkaroon tuloy ng uh, maraming violation. At nang dahil dun sa pag-share ngayon, uh, advice ko lang sa inyo guys na mag-iingat kayo sa pag-share. Yun lang. Salamat sa panonood ng video. Next time ulit.